Hello!
Hello! It's a wrap, main!
Yeah, tapos na. Ito yung mga kalat namin.
<laughs>
Nawawala yung kalahati nung mahal kita. Bakit ganon?
Saan ka ba nalagay?
Ito yung ilaw.
Kaya mali, kaya masyado pong maliwanag.
Dito kami sa kwarto ng mami ko. Yung food, yung pagkain, ubos na. <laughs>
Ito yung isa. Pahingi ako.
Ano pang Toblerone? Ito.
Ba't ganito to?
Got it.
Parang iba. Gusto ma? Ayoko nga. Ayoko nga. Ba't ganito?
Ito yung always trust, always hopes, always perseveres.
Epic fail.
Epic fail.
<laughs> Nakita.
Look at that. Look at that.
Wag yan!
Sino to?
Ewan ko.
Sino to? Ano yan?
Wala, magic.
<laughs> Hello guys! Sana magustuhan niyo po. Yay, bye!